Ah, hello, hello guys. Ah, ito ngayon ang Bagac Bataan. Ang bahay pala dito sa pinaang ano, malapit sa coastal area is yung mga bahay dito pang sinauna pa eh, oh. Mga sinauna pa siyang design. Yung bahay dito sa Bagac Bataan. So baka ma-vlog din natin dito yung ano, yung Dead March, kung saan naglaad yung mga ano. Ayan, oh, mga sinaunang bahay oh. So marami tayong mabablog dito. Ayun, ah, ano pala to? Dito kami sa Bagac Padaa, Bagac Bataan. Pa para siyang resort siya. Para siyang resort. Ang ganda. Oh. Tingnan. Oh. Lalo na to, ang ganda ng ano na to. Oh. Yung kala mo yung pang sampung piso na building. Ah, baka ito nga yun. Ah, ito nga yun, oh. Yung sampung pisong building, yung may daga sa ano, <laughs> yung ano nyo, yung yung hahanapin mo yung daga sa sampung piso. Ito yun. Ito nga yun, guys. Dito lang pala yung makikita sa Bagac Bataan. Yung sampung pisong ano, ay, ito yan, oh, yan, oh. Galing.